Alam mo ba?
Ang mga guro ang tumatayong ikalawang magulang ng bawat estudyante sa paaralan. Sa kabila ng mga hamon at pagsubok na dala ng buhay, patuloy pa rin silang nagsisilbing ilaw ng kaalaman. Kabilang narito ang pagiging maparaan sa pagtuturo at paghahanda ng mga lesson plans, paggawa ng mga exams, at pagtitiyak na lahat ng mga estudyante ay nakakasabay sa mga aralin. Higit sa pagtuturo, mayroon pang mahalagang gampanin ang mga guro sa Pilipinas. Sila rin kasi ang nagsisilbing electoral boards tuwing halalan, nangangasiwa sa mga iba't ibang board exams at marami pang iba. Ngayong araw, ipinagdiriwang natin ang National Teachers Day. Ito'y bilang pagkilala sa kanilang malaking ambag sa ating lipunan at sa paghubog ng kabataan. Sinimulan itong ipagdiwang noong October five, nineteen ninety-four alinsunod sa proklamasyon ng United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o UNESCO. Itinakda nila ang October five bilang World Teachers Day upang bigyang pagpupugay ang lahat ng guro sa buong mundo. Dito sa Pilipinas, ang pagdiriwang ng National Teachers Day ay hindi lamang isang araw. Nagtatagal ang pagdiriwang sa unang linggo ng Oktubre at highlight nito ang Teachers Day. Bilang pagkilala, ang iba't ibang paaralan, lokal na pamahalaan at mga organisasyon ay nagsasagawa ng iba't ibang aktibidad tuwing National Teachers Day. Pero kahit hindi Teachers Day, maaari pa rin nating ipadama araw-araw ang pagpapahalaga sa kanila. Ngayon, alam mo na!